Adoration of the Blessed Sacrament, nakaupo ka lang doon, wala kang ginagawa. Inaantay mong matapos. Siguro sasabihin mo, ang tagal-tagal man ni Father, ayaw pang tapusin. <laughs> Kasi hindi mo alam ang gagawin eh. May mga technique dyan, no? How to, how to make it fruitful sa'yo. Kamukha ang tinuro ko nga sa inyo. Music ko ng tatlo na nagdadala sa'yo sa liwanag. Yung tatlo din na nagdadala sa dilim. Pagdasal mo pareho. Yan. Isang pamamaraan yan. Marami akong tinuturo sa inyo sa iba-ibang mga pagkakataon at ito ay makakatulong sa inyo, sa inyong buhay espiritual, para maging meaningful ang iyong pagdarasal at reflection. Ang hirap nga sa atin kasi, hindi natin alam kung anong gagawin. Ano ang pwede natin gawin. At ito ang isang magandang example natin. So today, as we reflect on this, tingnan mo lang yung mga pantas na yan. Yung mga, mga bagay na yan, ano bang pinahayag dito? Mga outsider sila, pero mahal din sila ng Diyos. They are looking for, for God. Nagsisilbi tayo kay nga. Tapos sususugo tayo niya. Tayo naman ang magbabahagi niyan ng liwanag na yan. Sa iba, aakayin naman natin yung iba. At ito ang maganda nating maihahandog. Ngayong araw na ito, Epipanya, this is the ending of the Christmas season. So babalik na tayo sa normal na ordinaryong panahon sa linggong darating. Eh siguro, aantayin mo na naman yung Pasko kasi yung iba dito nagsimbang puto bumbong lang. <laughs> Yung iba nagsimbang ligaw lang. <laughs> Yung iba nagsimba na katuwaan lang. Hindi. Ngayon kung ano, a change must come from you. And this is what you can offer to God. God bless you and happy Three Kings sa inyong lahat.
Magsitayo po tayo.
Ipahayag natin ngayon ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako
sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang Diyos sa kasamahan ng mga banal na matay liwanag, dinggin mo.
at aming
At manalangin tayo.
Panginoon ng liwanag, dinggin mo kami.
Aming panalangin.
Para sa mga nakalugmok sa ng kaligtasan at mamuhay sa taglay netong liwanag.
Liwanag, dinggin mo ang
Mahal. Sa mga maglangin tayo.
Panginoon.